Naisumite na ni AFP Chief General Gregorio Pio Catapang Jr. sa Kamara ang kanilang report tungkol sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao noong January 25. Ibinigay niya ito sa Ad Hoc Committee on the Bangsamoro Basic Law. Bibigyan din ng AFP ng kopya ang PNP at si Pangulong Noynoy Aquino. Pero ayon kay Catapang, ang sakop lamang ng kanilang ulat ay ang partisipasyon ng AFP sa bakbakan sa Mamasapano. Hindi kasama sa ulat ang impormasyon kung sino ang nagbigay ng go signal para sa operasyon. Sa press conference ng AFP ngayong hapon, sinabi ni AFP spokesman Colonel Restituto Padilla Jr. na batay sa fact-finding investigation na nagawa daw ng AFP, ang dapat itong gawin para tulungan ang mga PNP-SAF trooper na naipit sa bakbakan sa Mamasapano. Gayunman, tila may pag-aalinlangan umano sa panig ng PNP-SAF noon na magbahagi sa kanila ng kumpletong impormasyon kaugnay sa operasyon. At dahil dito'y nahirapan daw tumugon ang AFP. Kung nagkaroon daw sana ng maayos na usapan isang araw bago ang operasyon, ay maaaring nabago ang mga pangyayari. 44 na komando ng PNP-SAF, 18 kasapi ng MILF at 4 na sibilyan ang nasawi sa bakbakan sa Mamasapano. Naka-heightened alert pa rin ang AFP sa pinangyarihan ng engkwentro, pero nilinaw ni Padilla na walang offensive doon kundi regular law enforcement lamang. Isang special team din ang binuo ng Department of Justice para imbestigahan ang nangyaring engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, magiging trabaho ng special team na pag-aralan ang lahat ng ebidensya at impormasyong makukuha ng Board of Inquiry ng DILG. Trabaho rin ng special team na suriin ang makakalap ng iba pang investigation body sa insidente. Sa ngayon, wala pa raw natutukoy ang DOJ na mga personalidad na maaaring kasuhan kaugnay ng Mamasapano case. Bukas, nakatakdang magpulong ang special team kasama ang mga kinatawan ng PNP at Board of Inquiry. Kaugnay naman ng isinusulong na Truth Commission. Ayon kay De Lima, dapat hintayin ng Senado na matapos ang investigasyon ng ibang ahensya bago magdesisyon kung kailangan pa ba ng Truth Commission.